Hello guys, good afternoon guys. Andito kami sa police station. Nang-hold kami guys kasi yung kasamahan namin isang van na naka-aksidente. Nagbanggaan siya ka motor. Dito kami. Pasahero ng van, nandito yung isang kasamahan ng mga teachers. Teachers ng Signal National High School. Yan sila guys.
Hi!
Yan.
Ano yan? Video na?
Yung mga teacher.
Mga teacher ng Signal High School.
Ayan. Nanood kami guys kasi sa van ng aksidente.
Hindi, nag-aantay lang kami ng ano, ng ano yung araw.
Nag-aantay kami na
Mainit.
Mainit. Oh, sige, masakit. Sige guys.
Pahangin muna sa kate.
Ito muna kami guys. Ay. Yan, kubo. Bahay kubo. Bahay kubo ng mga guys, andito kami sa police station. Kasi yung motor, yung van na kasama namin nagbanggaan siya ka motor. Yan. Ginawa pang ano, statement ang driver, saka yung motor, pinagamot pa. Mga teachers ng Signal National High School.
Gagawin na lang, bilhin na lang ng ano, dalawang para sa Litrina na lang. Sa Litrina na lang kada stop.
Kaya nga, Para hindi siya kita na mag-aayos bukas kasi sa
Remembrance, napulot ko lang doon.
Ayan, ano yan?
Dagat.
Ayan.
Sa buhangin.
Ay, kaganda.
Pang-usog.
Ba't sa 89 ng kolehiyo yan, sir?
Pang kontra sa usog.
Oo, pangkontra yan.
Anting-anting na binabili na.
Bata yan.
Oo, sa bata yan.
10 taon ang tanda ko sa'yo.
Kuday. Mayroon niya, hinihila niya.
Basta wag mo lang sabihin mo lang ha? Na wag niya.
Hinihila
<laughs> Si Raulo. Susumbong kita kay commander mo, kala mo. Ha, tingnan ko lang. Kala mo, kakampi ko yon. Kaya payungan mo kaya si sir. Wala akong payong. Sino may dalang payong ano? Oy, mga Bini.
Nandun po sa ano
Para mapayungan si sir.
Ito pala.
May payong sa bus niya. Oo, ano ba yan? Bini, Bini. Oh, be! Payungan mo si sir.
Napunta na ba tayo sa La Union?
Hindi ko alam.
Hindi ko din alam.
Yun na lang ang tanungin natin kasi kahit saan lang tayo dinadala, hindi ko rin alam kung saan lugar.
Oo nga eh, kung saan-saan na tayo nakarating, hindi natin alam kung saan na, ano nang lugar narating natin.
Isa umuwi na yun?
Basta Oo, kung saan sila doon tayo.
Di ba? Oo nga eh.
Alin?
Yun eh. Sila din naman yan.
Uwi na pala sila. Kala ko hindi sila umuwi.
Sabi niya, bye-bye. Malapit na kami sa Manila. Kayo dyan pa. Okay lang basta safe. Huwag kang magpainit.
Hindi, papayungan niya si sir.
So guys, bye-bye na. In-update ko lang kayo, guys.
Wala, mamaya na.
Bye-bye.